Public Works and Highway Secretary. Ano ba first name niya?
Manny Bonoan, Manny.
Manny Bonoan.
Bonoan, Bonoan.
Gusto niya raw baguhin na ang approach sa flood control project.
Balik sa...
Ang gusto niya talaga eh river basin approach. Hindi po yung small tingi-tinging flood control project. Eh ano lang daw po yan, temporary relief. Kalaula-unan, ang talagang solusyon dyan, eh uulan at uulan eh.
Wala kang magagawa.
Bababa, bababa ang tubig eh. Ang kailangan solution engineering, mapabilis ang daloy ng tubig papunta sa dagat. Mangyayari lamang yan yung sinasabi niyang river basin approach,
Oo.
Total.
total approach. Pinaplano po yan. At sabi niya, hindi madaling gawin, matagal gawin, pero kailangan.
Pero, at matagal na actually ginawa noon yan.
Eh, panahon pa ni FM nga eh.
FM yan eh.
Naalala ko kay Virata, laging River Delta yung ano niya.
Yan.
Diyan nababara eh. Kasi matagal na natin problema yung baha. <laughs> Hindi po bagong phenomenon yan.
Hindi po bago yan, hindi bago yan, oo.
Hindi bagong phenomenon.
Hindi, kagaya sa Bicol, mayroon talagang Bicol River Basin Authority dati.
Mm.
Dati.
Pampanga River Basin.
Pampanga River Basin.
Meron din, oo.
Cagayan River Basin.
May river basins talaga eh.
Sa Mindanao, ganun, lahat.
Those, baka naman moribund agencies na yan, hindi na nag-exist, oo.
Hindi nga, kaya nga i-revive. Yun na nga yun. Kaya kailangan workout kasi ito.
Eh pero ito ang sinasabi. Kung ganyan magbabago ang approach yung mga small flood control projects, paano naman yung mga congressman?
Tsaka yung mga
Paano na yung kanilang flood control projects? Eh kailangan malaki ang engineering intervention. Pagsasama-samahin ba yun?
At saka pag nakahanap ng solusyon niya mga yan, eh, talagang God's gift. Uy, ito ang solusyon. Anong
Eh paano yung mga karatula through the efforts of
Oo. Kami mas nakakaalam. We are closer to the ground. We have our finger is on the pulse of the people.
small flood control projects, eh hindi po.
Oo.
dadaanan yun, agusan yun.
<laughs> Kumbaga, ang kailangan mong i-drain ay isang tangke.
Oo.
Ha?
Ang ginamit mo eh,
Ang ginamit mo eh kapirasong hose.
ayos ka.
Eh, talagang hindi. Matagal bago lumabas yung tubig. Oh.
At saka ano yun,
Yung small projects kasi yan ang madali eh.
Oo, oo.
350 billion this year.
Tapos lalagay ka ng karatula, this is a project of Congressman ano, ganun ang mangyayari niya.
inanod lahat yung mga karatula doon.
Mabilis, mabilis oo, inanod.
Ah, inanod na ba?
Oh,
Very good.
Ako, wag niyo na ikabit ulit, pwede ba?
Salamat naman. Ang problema ni Secretary Bonoan dito, yun nga, yung resistance from certain interest groups, various sectors, pati po mga contractors.
various sectors.
Kasi kumikita dyan sila sa mga small...
Mabilis eh.
Ha? <laughs> Mabilis turnover.
Parang ano ha, parang Binondo ah. Dadaanin sa volume ha. <laughs> Divisoria.
Stimulus package yun eh. Stimulus.
Stimulus package.
<laughs> Ikaw naman. Kailangan yun eh. Year in, year out, eh, stimulus eh.
Kailangan nyo Oo, kailangan.
Eh kung yung sinasabi ni Secretary Bonoan, mga 5-year plan yan, eh paano pa?
River basin. Hindi, uunahin mo talaga yung mga malalaki muna.
Yes.
Kamukha yan, Bicol River.
Bicol River.
Yan mga flood prone.
Yan, Pampanga.
Yan sa Cavite, yung mga flood river system dyan.
Yan, dito.
Uunahin mo yan.
Pampanga River.
Pampanga River, yung Malolos.
Yan, Cagayan. Yan.
Ano ba yung mga river sa Bulacan? Dami niyan.
Marilao. Yan, mga ganun.
Oh, ang dami niyan.
No, so yung suggestion ni, mabalik tayo
Meycauayan.
Cagayan.
kay
Okay, river system.
Cagayan River.
Secretary Bonoan, yan. So sinabi niya river basin approach.
Approach. Ano yun? Ibig sabihin,
What's the next step forward? Kasi kailangan something na magawa national comprehensive plan, overriding yung mga interest ng
comprehensive plan nga sinasabi niya.
Ito yan.
mga district congressmen.
Actually, hindi na masyado matagal din yan. Alam mo kung bakit? Iano lang nila yung naagiw. Yung mga nandoon na.
Na plano.
May plano na yun.
May plano na yan.
Update lang nila yun eh.
Eh bakit naman inaagiw? Pambihira, hindi nakatago ng...
Yun nga, na-supersede niya eh, na, ano.
Buti kung, oh, pasalamat ako kung naitago yan eh. Ang problema kung nawala na rin yung mga lumang plano.
Baka nabaha rin. Hindi, tignan.
I-update nyo kasi nandun na yung data eh.
I-update nyo. Nandun na eh.
Oo, pwede.
I-update na lang.
Pwede.
Ang ibig mo sabihin, nilagyan ito ng subdivision.
O kaya ng mall. Pare, nilagyan na ng mall dyan.
Eh, ano na to eh.
O.
Ba't nakalagay yan? Di ba, ano to?
Ano na masama na lagyan ng subdivision ng waterway?
Sino naglagay ng subdivision?
Eh, gustong-gusto ng mga tao yan na meron silang view ng river.
Ayan.
Ah, hindi ba pwede yun?
Yan.
Yan.
At may sustainable approach din yung ano na yan, subdivision.
Subdivision.
Meron kaming sustainability manager na <laughs> naglagay ng kung ano-ano dyan. Oo.
So, pati daw po mga kalsada, may mga hindi madaanan ngayon.
Yan, kasama yan, kasama yan.
Oo.
Ayan ang problema. Paano yun? Paano yung relief operation?
Alam mo ba, isang naging, ito phenomenon to. Sa atin lang to nangyayari, pare. Di ba dati, ang mga kalsada, itong bahay, itong mga kalsada, di ba? Halos pareho lang.
Oo.
Oo.
Ngayon, mas mataas na kalsada.
Ngayon, mas mataas yung kalsada kaysa bahay.
Patay. Ah.
Eh di talagang babahay nyo. <laughs> Yari yun.
Tsaka, DENR, ano nangyari sa reforestation?
NGP, National Greening Program.
Naalala ko nung kasi, may kaibigan ako, nagtatrabaho siya sa laging sa Bicol.
Billion-billion yan.
Sabi ko, may laging pa ba sa Bicol? Pare, dami.
Oo.
Mm-hmm.
Dami pa rin laging.
Marami, marami.
At quarrying.
Quarry, siyempre.
<laughs> Quarrying.
Pare, sa Paul.
Marami, marami yan.
Eh, hindi ba pwedeng asikasuhin muna yon? Kamukha yan, hindi malaman kung ilan ang namatay.
DENR?
Sobrang dami namatay. Displaced people, 2 million.
Doon na lang sa mga hazard areas. Anong gagawin mo sa hazard areas? Meron eh.
Mm.
Identify dyan, ha? Hazard area.
Oo. Eh, halimbawa, ito, maluwag ang lupa dito.
Geohazard. Yan, oh.
Kailangan wala dyan settlement.
Yan, oh.
Ah, kasi ma-prone yan sa landslide.
Yan. Sigurado na.
Ah, mga ganon.
Sigurado na.
Na-identify ba yun?
Identified.
Pero bakit hindi nasusunod?
Identified nga eh.
<laughs> Ang ganda ng dahilan mo, identified nga eh. Kaya nga.
Grabe. Grabe itong mga to.
Doon nila.
Lahat daw po ng mga expressways, eh, ayos naman. Although may mga portion ka nung malakas ng ulan, both north and south, eh
Na, yes.
Oo.
nagkakaroon ng...
Nagkakaroon ng konting ano.
Oo. Pero yung mga trucks, kayang-kayang daanan.
Ah, yes.
Ang problema, paglabas nyo na expressway, yung mga
Ah, yon. Yung
Oo.
kalsada ron.
mga yon.
Ha, alam ko na doon.
Sana natapos na yung ano, no, expressway all the way to Bicol.
Barado ka ron.
Ang bilis siguro mag-deliver ng relief goods doon. Sayang yun. Tagal na nun eh. Pero sinisimulan na yun hanggang Lucena muna ata.
Oo.
No, Batangas, Lucena. Ah, Calamba.
Calamba.
Calamba, Lucena.
Lucena.
Tapos Lucena, Bicol.
Yes.
Yan. Okay. Available daw po ang loans galing sa SSS.
Mhm.
SSS members. Kasi kinumpute-compute ko <laughs> yung pinagyayabang ng DHSUD na available na loans.
Okay.
Parang 6,000 lang ang pwedeng kumuha eh. Yung halaga ng pera, 200 million sa 30,000,
200? 200 million?
6,000 applicants o mga gano'n, oo.
6,000 plus. Ah, so kulang na kulang.